Na natin, pulutan ni Mario at alak. Ayan na, kumpleto na yan. May tube ice na. Natutulog si Mario eh. An, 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 an! An! Sawa ko! Uy, Mario! Mario! Uy! Mario! Uy!
Ah.
Ay! Tumayo ka na dyan! Nakahanda na yung ano mo, oh. Pulutan mo tsaka alak mo. Oh.
Ayan.
Pulutan, alak! Alam ko tinatamad ka lang eh. Humihiga-higa ka, antok ka pa eh.
Sarap to ah.
O syempre, binili ko yan. Para sa'yo. Ano, happy ka ba?
Okay, good.
Okay ba?
Sarap ah. Ganda ng gising ko ah.
Sarap ah. Um, syempre. Kailangan eh.
Ang init.
Kailangan eh.
Yan, naka-video ka pa.
Syempre, para makita natin reaction mo.
Yeah.
Hmm, sige. May ano na yan.
Baka marumi to ah.
Hindi ah, malinis yan. Kalalagay ko lang yan eh.
Sigurado ka ah.
Binuksan ko talaga yan para sa'yo.
Eh, tsaka bakit ka nga pala bumili nito? Tapos nag-ano ka pa, natutulog ako, hindi naman ako nagpapabili.
Eh kasi alam kong tinatamad ka.
Alam na alam yung gusto ko ah.
Siyempre. Para mamaya banat na banat.
Puta yung banat na banat ah.
Oo.
Parang alam na alam ko na yung banat na banat, mukhang pagsasamantala mo na naman yung katawan ko ah.
Hindi, hindi kita pagsasamantalahan. Kasi mamaya magtatrabaho tayo.
Ano ba trabaho natin?
Basta mamaya, patulugin mo muna yung anak mo.
Ah guys, bili lang tayo. Sigurado baka mamaya marumi to ah.
Hindi marumi yan. Bibili ba kitang marumi? Oh, bago yan, oh. Oh, malamig na malamig yan, ah. Oh, inamoy mo pa. Alam mo naman,
Siyempre para sigurado.
di ka naman naaanuhin eh. Oh, yan, oh.
Malinis ba to, nak?
Malinis yan.
Bago ba to binili ni mama?
Binili ko yan.
Good, good.
Good.
Okay, okay, inumin natin. Ah, merienda, merienda, alak.
Siyempre, masarap nga yun eh. Alak eh. Oh, sama mo pulutan. Masarap yung pulutan. Ah, magpulutan ka.
Ha?
Oh, tumikim ka dyan kung ano gusto mo. Oh, yan.
Ano ba nakain mo? Bakit eh, nagulat ako, bigla kang may ganito? Dati wala namang ganito. Dati ayaw na ayaw mo nga akong umiinom eh.
Maganda yung umiinom ka. Kasi alam kong buryong-buryo ka na, wala kang magawa.
Wala pa tayo event eh, no?
Wala pa tayong event, kaya uminom ka ng uminom. Ano, ano masasabi mo? Di ba masarap?
Sarap. Saan binili yan?
Dito lang. Lapit ka lang, Kuya Kalbo.
Sarap ng suka ah.
Siyempre, ako gumawa niyan eh.
Ay, kung nag-gumawa? Hindi ko mo sibuyas?
Oo. Oo.
Sabi na yung video.
Oh, para makita nila yung reaction mo kung natutuwa ka ba o hindi.
Good guys.
Good.
Yung kasama, yung asawa ko. Hindi ko alam kung ano nakain nito. Dapat laging ganito to eh. <laughs> Para tutuwa tayo rito. Patay mo na yan.